Ito, ano to, isa itong BoomLift Halot. Ang makina nito, ano, Deutz. Ayan, Deutz ang makina nito. Sa mga hindi pa nakakaalam ang makina ng Deutz, eh, pag hindi mo kabisado, hindi mo to alam yung timing kasi kahit buksan mo to, pananggalin mo lahat ng cover, wala ka dito makikitang timing gear o kaya wala ka makikitang kunya o kaya marking. Yun ang kaibahan ng Deutz na mga engine made in Germany. Ito, Halot to. Halot, boom lift to, ayan o, boom lift. Boom lift siya, 26 meter. Mga kabibig ko, 26 meter to. Ito naman, wala tong hangin, itong gulong na to yan. Ito yung tinatawag nilang safety limit. Kapag inabot na tong, ano na to, kapag inabot na tong guhit na to, naubos na tong spike, kailangan na siyang palitan. Pero ito, wala tong hangin. Wala, solid to. Katulad to ng gulong ng pison. Tsaka ng iba namin forklift, solid, walang hangin. Yan. Ang preno nito, hydraulic. Yan, hydraulic ang preno nito. Parang katulad din itong forklift namin. Wala siyang preno. Ang preno niya, hydraulic ang nagpipreno. Itong ano naman, ito naman Halot, boom lift na to. Ang nagpipreno nito, ano lang, yung hydraulic system kasi may travel motor to eh. Ito naman, may travel motor din itong ano, itong telehandler. Ayan. Telehandler. Marami kaming telehandler dito. Ang mga telehandler na yan, wala ang preno niyan, hydraulic. Ito, ang nagpipreno nito, hydraulic. Itong telehandler may jack, kaya na pricing magpalit ng gulong. Ito naman, ano, ganun dito. Madali lang magpalit ng gulong. Mga kabibib ko, yan po ang ano, telehandler, ano. Ito yung mga control niya. Ito, may makikita naman. Ganyan. Tapos yan, mga control. Pag emergency, ito patayan, susi, panda. 26 meters yan. Ito ganun din to. Boom lift din to. Mga kabibig ko. Ito ay ang boom lift.
Ito naman, ano naman to, Perkins sa makina na ito. 32 meter to na ano. 32 meter to na ano, na boom lift. Ayan. Ang makina na ito, Perkins. Mas mataas to. Ito naman yung safety limit niya. Pag inabot na to, kailangan palitan ng gulong, pero sulit to, wala tong ano. Ito rin yung mga pindutan. Pwede mo siyang operasyon ng manual. Pwede ka doon sa bucket. Ayan po mga ka-BFF, salamat po sa panonood sa aking YouTube channel. Please like and subscribe my YouTube channel. God bless you all. Salamat po sa inyong suporta. Shout out po sa aking kuya, Danny. Isa po siyang technician mechanic sa Saudi Arabia. Tapos shout out po sa ate ko, Neneng DC. Wow. Shout out po sa mama ko, Stella Sipagang Kanyo, nasa Bicol po siya. Shout out din po sa aking asawa, si Marites sa Tuwito Kanyo, at sa aking mga anak, Isaiah, Kylie, Joshua, Krishna, at sa lahat ng aking ka-BFF. Salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Ingat po tayo lahat.